Ha? <laughs> Oh, lagay mo. Eh, wala bang shaper yan?
Meron?
Lagyan mo shaper kay malaglag yan sa mal ma, ano yan lalabas. Yon, malaglagan tayo mamaya. Morning. I-try naman natin to yung ating lure na malakas para makabigay naman tayo sa iba. Okay, abangan lang mga master. Magagis tayo saglit. Master. Mm, mm, piki naman sa mga master. Oh, oh master! Ayan na! Kirig na master. Di mo, lagay mo lagyan mo. Lagay mo, malaglag ko sa tubig. Bigay natin sa grupo natin mga master. Galing talaga ito na lure mga master. Hindi talaga ito basta-basta nga lure ba. Makakakadubo ka talaga. Yung ano mo, basket, ba, balde-balde, bilisan mo, malaglag to sa tubig. Bigay natin sa grupo natin kay ilang beses ko na to sinasabihin na bigyan sa kaya hindi ako makadali-dali pag kasama ko sa ngayon, tsambahan niya talaga. Yan sa, yan sa tumatakbo. Yan, laki na, pangadubo mo na. Ha? <laughs> Oh, lagay mo. Eh, wala bang shaper yan?
Meron?
Lagyan mo shaper kay malaglag yan sa mal, ma, ano yan lalabas. Yon, malaglagan tayo mamaya.
Yung dalawa kanina matanda,